Tuluyan na akong bumigay sa bisig ng aking biyenan, dahil sa sarap ng hagod niya. Ako si Rosa, at ang aking asawa ay si Abner, ang biyenan ko naman na lalaki ay si Tatay Teryo. Wala na itong asawa, kaya namumuhay na itong mag-isa. Simula noong nakapagtrabaho sa syudad si Abner, nagkakilala kami ni Abner sa pinapasukan naming pabrika. Naging magka-team leader kami kaya araw-araw kami na magkasama. Kaya habang tumatagal ay nagkapalagayan na kami ng loob. Hanggang sa isang araw nagsabi si Abner sa akin kung pwede daw manligaw. Mabait naman siya, at single, at dahil halos 1 year na kaming magkakilala. Pumayag na akong ligawan niya, dahil sa masugid niyang pangliligaw, halos hindi ko na pinatagal, 3 buwan lamang ay may nangyari na sa amin, siya ang kauna-unahang lalaki sa buhay ko, kaya siya ang kauna-unahang nakapagbukas sa aking mahiwagang kuweba, kaya noong nangyari iyon, iyon na rin ang araw na sinagot ko siya, naging maayos ang aming relasyon, hanggang sa napagpasyahan na naming magsama, halos isang taon na kaming nagsasama pero wala pa rin kaming anak. Isang araw may natanggap siyang tawag mula sa probinsya nila. Isang malapit na kaanak, nasa hospital daw ang kanyang ama, na aksidente daw ito, dahil parehas naman kaming hindi regular sa trabaho, at malapit na rin ang finish contract, ay minabuti namin na mag-resign, sabi ni Abner, magsimula daw kami sa kanilang probinsya, para naman daw may kasama ang papa niya, nag-iisang anak lang kasi si Abner kaya wala nang ibang mag-aalaga pa sa tatay niya, pumayag naman ako sa desisyon ni Abner, umuwi kami sa probinsya nila. Naabutan pa namin si Tatay Teryo nasa hospital pa, mga ilang araw pa kaming nagbantay sa kanya bago siya makauwi ng bahay. Ito ang unang pagkakataon na nakita ko siya sa personal, pero malimit ko na siyang makita sa video call, kapag magkatawagan sila ni Abner. Nang makauwi ng bahay si Tatay Teryo, hindi pa siya makalakad ng ayos, kaya naman halos isang linggo pa nagstay ng bahay ang asawa ko, para mag-alaga sa tatay niya. Isang araw may pumunta na kababata ni Abner at inaalok siyang magtrabaho sa company nila. Kailangan na kailangan daw kasi ng technician, kaya sabi ko, mag-report na siya at ako na ang bahala sa pag-aalaga sa tatay niya, kaya nang makapagtrabaho na si Abner, kami na lang ni Tatay Teryo ang magkasama sa araw-araw, ako ang naghahanda ng pagkain niya, nag-aasikaso ng pampaligo niya, at ako din ang nag-e-exercise sa kanyang mga paa, halos umabot din ng isang buwan, bago tuluyang gumaling si Tatay Teryo, sa isang buwan na iyon ay may nabuo na palang kasalanan sa aming dalawa. Hindi muna siya pinayagan ni Abner na magtrabaho, kaya kaming dalawa lamang ang laging magkasama. May time na si Tatay Teryo ang nagluluto ng aming kakainin, naglilinis din siya ng bahay. Isang araw, kinausap ako ni Tatay Teryo, nagpasalamat siya sa pag-aalaga ko sa kanya, naalala daw niya ang kanyang asawa, katulad ko daw na maalaga, kaya sabi ko naman, walang ano po iyon, dahil tatay po kayo ng aking asawa, kaya po mahalaga na rin po kayo sa akin.
Habang lumilipas ang araw ay mas naging malapit kami ni Tatay Teryo, kahit nasa 40 na siya, ay makikita pa rin ang pagkagwapo niya, matikas na pangangatawan. Masayahin at laging nakangiti si Tatay Teryo kaya siguro laging mukhang bata ito. Marami siyang kwento na talagang nagpapasaya sa akin sa tuwing magkausap kami. Dahil ang pasok ng asawa ko ay 7 a.m. at nauwi naman siya ng 10 p.m. ng gabi dahil sa overtime. Pag-uuwi ang asawa ko, pagod na pagod ang pakiramdam niya. Kahit kumain hindi na niya magawa, mas gusto pa niyang matulog para makabawi ng lakas. Iniintindi ko siya dahil asawa ko siya, kahit may time na gusto ko na siyang makalambingan hindi na iyon nangyayari. Umaabot ng 1 or 2 buwan bago pa may mangyari sa amin. At simple pa yon, parang pinagbibigyan niya lang ako. Sa totoo lang, miss na miss ko na ang asawa ko, yung asawa ko dati. Napapansin ni Tatay Teryo na parang wala ako sa mood. At walang ganang kumain, yon pala may trangkaso na pala ako. Hindi na napansin ng asawa ko na may sakit ako, kaya si Tatay Teryo ang nag-alaga sa akin na dapat ang asawa ko. 4 na araw lang ay gumaling na ako, agad akong nagpasalamat kay Tatay Teryo, sabi naman niya, binalik lang daw niya ang pag-aalaga ko sa kanya noon. Simula noon, may parang something na akong nararamdaman kay Tatay Teryo, may time may pasaging din siyang mga salita, lalo pa nang sinabi niya sa akin na, kung may magmamahal pa kaya sa kanya, kaya pa man daw niya makatatlo, sabay tawa niya. Hindi ko maiwasan mag-isip, lalo na't wala ng time ang asawa ko sa akin, kahit day off ay pumapasok pa rin siya, may time talaga na ang katawan ko ay naghahanap. Isang araw, maagang umalis si Tatay Teryo, magre-report daw siya sa kanyang trabaho. Isa kasi siyang company driver, pagkakain ko ng agahan naligo na ako dahil nga balak ko pumunta ng palengke. Dahil alam ko na ako lang ang tao sa bahay, kaya hindi ko na nilock ang pinto ng CR, nagulat na lang ako nang biglang bumukas ang pinto, at mapatulala ako, at si Tatay Teryo nagnakatayo sa pintuan, habang nakatitig siya sa akin, tumagal din ng ilang segundo ang pangyayari, at saka siya umalis. Pagkalabas ko ng banyo ay humingi siya ng sorry, at biglang sabi niya, ang ganda pala ng katawan mo, at tayong-tayo pa ang monay mo, ang swerte naman ng anak ko. Napangiti lang ako, bumalik na sa trabaho si Tatay Teryo, pero 3 p.m. nasa bahay na siya. Sa tuwing nauwi siya ng bahay, palagi akong may pasalubong, minsan inaabutan ako ng pera, para pang budget sa bahay. Isang araw, nagulat ako nasa bahay si Tatay Teryo, wala daw siyang biyahe, isang linggo daw siyang bakante. Nang malaman ko, parang may tuwa sa puso ko, at nagkatitigan kaming dalawa na parang nagkakaintindihan na kami sa tingin lang, isa pa halos ilang linggo na rin kami ng asawa kong may samaan ng loob. Kinabukasan, papasok ako ng CR, nagulat ako pagpasok ko.
Si Tatay Teryo, naliligo, napaharap sa akin at kitang-kita ko ang lahat. Natulala ako at hindi ko ma-imagine ang nararamdaman ko. Nagtamang muli ang aming mga tingin, hinawakan niya ang aking mga kamay. At pumasok ako sa loob ng CR kasama niya, hindi ko alam parang na-hypnotize ba ako. Nadama ko ang sarap na humahagod sa buo kong katawan. Sa romansa niya ay nabuhay ang pagkababae ko, hindi ko maipaliwanag. Pero lahat ng ginawa niya sa akin, hindi pa iyon ginawa sa akin ng asawa ko. Alam kong mali, pero masaya ako sa ginagawa ko, sa ginagawa sa akin ng aking biyenan. Habang tumatagal, ay nakakalimutan ko na na may asawa ako. Dahil ang nasa isip ko lang ay si Tatay Teryo, ang pagmamahal na namumuo sa aming dalawa. Iniiwasan ko, ginawa ko ang lahat para makaiwas, pero dito pa rin ako bumagsak. At parang hindi na ako makakaalis pa sa kalagayan ko ngayon, lalo na't nagdadalang tao ako, alam ko si Tatay Teryo ang ama nito, dahil halos araw-araw kaming may laban, pero hindi ko alam kung ano ang naglalaro sa isip ng asawa ko. Sabi niya, pag may sapat na ipon na siya, papakasal na kami, parang ayoko nang magpakasal pa sa kanya, dahil mas mahal ko na ang tatay niya, hindi ko lang alam kung paano ko sasabihin sa asawa ko ang lahat.